Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating panalangin ngayon. Ngayon, tayo ay magdarasal para sa kasaganaan at kayamanan, hindi lamang sa material na aspeto, kundi para rin sa kasaganaan sa ating kalooban, relasyon, at espiritu. Naway ang panalangin ito ay magdala ng kagalakan, kapanatagan, at tagumpay sa ating mga buhay at sa ating mga mahal sa buhay. O mahal na Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong mapagpakumbaba at may pag-asa. Sa inyong walang hanggang kabutihan, hinihiling po namin ang biyaya ng kasaganaan at kayamanan na magbibigay ng kaluwagan sa aming mga pangangailangan at magpapalakas sa aming pananampalataya sa inyong mga biyaya. Panginoon, alam namin na kayo po ang pinagmumulan ng lahat ng mabuting bagay. Tulungan ninyo kaming maging tapat sa mga oportunidad na inyong ibinibigay at patnubayan ninyo po kami sa tamang landas tungo sa kasaganaan. Ibigay po ninyo sa amin ang karunungan upang magamit namin ang aming mga kakayahan at talento ng may pagpapakumbaba at kasipagan. Sa bawat hakbang na aming gagawin, naway maghari ang inyong gabay at patnubay. Alisin ninyo po ang anumang takot at pagdududa sa aming mga puso at palitan ninyo ito ng tiwala sa inyong mga plano. Naway magtagumpay kami sa aming mga adhikain at layunin at matutunan naming ibahagi ang aming kasaganaan sa aming kapwa na nangangailangan. O Diyos, hinihiling din namin ang kasaganaan sa aming mga pamilya, kaibigan at komunidad. Naway maging matatag ang aming samahan at maghari ang pagmamahalan at pagdadamayan sa bawat isa. Tulungan po ninyo kami na magtulungan at magkaisa sa pag-abot ng aming mga pangarap upang ang bawat biyayang aming natatanggap ay magbigay kagalakan sa aming mga mahal sa buhay. Naway matutunan namin ang kahalagahan ng pagpapasalamat sa bawat biyayang aming natatanggap. Turuan ninyo po kaming pahalagahan ang bawat pagkakataon at maging mapagbigay sa iba. Gawin ninyo kaming instrumento ng inyong kasaganaan upang sa bawat biyayang ibinibigay ninyo, ito'y aming maipamahagi sa aming kapwa.
Maraming salamat po, mahal na Diyos, sa inyong walang hanggang pagmamahal at pagkalinga. Naway ang kasaganaan ng inyong biyaya ang patuloy na magbigay liwanag at gabay sa aming buhay. Sa inyo kami nagtitiwala at nag-aalay ng aming mga pangarap at layunin. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin para sa kasaganaan at kayamanan. Naway ang biyayang ito ay magdala ng tagumpay, kagalakan, at kapanatagan sa inyong buhay at sa inyong mga mahal sa buhay. Kung nagustuhan ninyo ang panalangin na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share upang mas marami ang makasama natin sa ating mga dasal. Salamat po. At naway pagpalain tayo ng Diyos ng kasaganaan at kayamanan sa bawat aspeto ng ating buhay.